Check natin yung ulam. Ano nga ulit to?
Tinagtag na ba? Pinapaitan.
Pinapaitan ng baka? Ano ba yun? Hmm? Ano nga ito dyan? Ano naman to?
Hito ng dagat na ano, na adobo.
Hito daw ng dagat ng adobo. Kala mo makakain ko. So ito guys yung tikman natin yung niluto ni, ni Jowa, no?
Likod.
Baka. Baka to, no?
Saka si nanay ko nam.
Mm, niluto ni nanay. Binili ni Jowa dun sa ano. Yan. Parang, ang sabi sinanglaw daw. Eh.
San Papaitan.
Papait, parang papaitan siya. Ayan.
San Fernando.
Tinten.
Nay makan.
Tinten.
Parang panghi. Parang panghi.
May tagasagot.
Oh, parang ang panghi.
Nampot.
Oo, oh, nampap.
Na, ikang kanto na makalako, ikang kanto Domingo one. Winono, winono bigat. Baglat na nagyan tabulo sa mo rin naman no. Nya.
Ganit.
Bigat, tada ko sa bulak. Ngayon ka nang alaya datoy.
Hmm?
Pa ano ma, ano ba ya?
Datoy. Ha?
Wan.
Tapos yung isa hito.
Sobrang anghang.
Okay. Tap tapos hito yung isa.
Oh, tapos na.
Para siyang sinanglaw.
Sinanglaw nga ro.
Ah, sinanglaw. Ah, lutong sinanglaw.
Nagkataon pala na kailangan ni nanay ng pera. Nya ti ko niyo bigat.
Mm. Uy, niya ko man ito. Eh.